Hello, hello guys! Welcome to my channel. Kaunting reaction lang sa Edcy. Anak ko, grabe yung iyak. <laughs> Nakakaiyak naman yung pinag-uusapan nila. Kahit tayo na mga thunders na eh, <laughs> parang tayo yung nai-in love. So, oo, tuloy lang tayo sa pag-ano natin, pag marathon. Ako kahit nag-iisa lang ako, nagpa-play talaga ako. Basta bagong may trabaho na ako. Pag nagtatrabaho na ako sa 8 o'clock, oras na ng trabaho natin. Kaya ayun, mag-aano na lang tayo. <laughs> Nakakatuwa nga panoorin. Kilig na kilig. Lalo pa nung nasa Hong Kong, ang saya. Sana kaya, <laughs> naku, ang nakakatuwa naman panoorin. So, busy lang, reaction lang tayo sa kilig-kilig natin. Sobra. <laughs> Sobra yung kilig natin sa Edcy. Grabe. Pag nagkikita na, at saka ang nakakatuwa sa Edcy, yung totoo talaga yung pinapakita nila, yung parang totoo yung, ano, yung nararamdaman nila. Walang halong, ano, walang halong kaplastikan. Yan yung, ano to, hindi script, ganun. Nakakaano naman yun. Katuwa nga panoorin sila. Anay, naku, Edcy forever talaga ako dyan. Ah. Nasuportahan ko rin lahat. Sa Kalingap viewers lang talaga ako, pero kilig, <laughs> kilig. Kahit pagpanood, oras, upload kasi ni Kalingap Rab, eh, oras na ng trabaho. Kaya pagka ano, play ko na lang, iiwan talaga yan. Saka na ako mag-ano, yung tuloy-tuloy na yung panood ko pag pahinga na ako. Kahit mag-i-escape na ako ng ads, eh, <laughs> ano, na-play ko na. Kasi piniplay ko talaga yan. Shout out dyan sa mga Edcy. Tuloy lang kayo sa pagmamaraton. Magtutulungan tayo. Yung nakakaano yung hindi na niya iaano yung pag ano, baka <laughs> hanggang doon lang yung ano nila ni Kalingap Edo. Nakakatuwa naman. Nakakatuwa talaga, oy. Ang sarap-sarap nilang panoorin.
Daming kinilig, daming umiyak <laughs> kahapon. Grabe talaga yung nakakatuwa. Alam niyo, lahat pinapanood ko. Kaso lang yun, naka-stick na naman ako kay ano, kay Edcy ngayon. Kasi bakit nagustuhan ko ang Edcy? Kasi si Kalingap Edo, yung mataas yung respeto kay Kuya Val, kay Kalingap Rab. Yan lang yun. Kasi never niyang in-upload si Beyonce sa mga ano niya, sa mga video niya, o kaya na ano, yung ginagamit niya lang si Beyonce para sa mga views. Di tulad ng iba dyan, eh, ginagamit talaga yung mga Kalingap Angel para lumalaki yung views nila. Real talk lang to. Ako, Kalingap supporter lang ako, Kalingap viewers lang ako. Wala akong kinikita dito sa ano ko, sa kwan ko, video ko, ay yung sa YouTube channel ko. Pero solid Kalingap viewers talaga ako. Lahat yan sinusuportahan ko, pinapanood ko. Yung, hindi yung piniplay ko lang. Tapos iiwan na yan. Siyempre, eh, mga kuwan tayo dyan. OFW tayo, kailangan natin talaga yung magtrabaho, di ba? At least ngayon, mai-enjoy na natin yung mga sarili natin na manood. Iiwan lang dyan. Saka na talaga ako makapanood yung ano, pag wala akong trabaho. Kasi minsan yung sa live naman ni Kuya Val, eh ano, yan oras ng kainan namin, oras ng kainan nila. Kasi dito pagkakain sila, eh kailangan kakain rin ako para sabay-sabay makatapos na yun silang kumain. Tapos na rin ako kasi hindi sila nag-uutos na kumakain tayo. Kaya pag minsan pag live si Kuya o kaya may premiere, i-play ko lang, iiwan ko, saka na ako manood. Basta naka-comment lang ako ng ilang beses, yan, iiwan ko na lang talaga. So enjoy, enjoy, enjoy lang tayo. Magmumuraton na lang tayo, mga Edcy, mga ka-Edcy dyan. Muraton na lang tayo. Tulong na rin natin sa mga upload ni Kalingap Rab. Kasi mga ibang reactionist, eh, mga ano, mga reactor, eh, ano, isa lang yung ano nila. Oh, hindi ako nagpapayaman dito. <laughs> Hindi ako nagpapayaman dito.
Hindi tayo nagpapayaman dito, mga ano, basta magsusuporta lang tayo. Dito lang ako. So, thank you for watching. God bless.